Hello, mga sislab ko! Nandito na po ako sa bahay ng aking kapatid, mga kalabs ko. Alam nyo ba kung ano ang aking ginagawa dito? Teka lang, parang <laughs> ilaw dito. <laughs> Ang ginagawa ko dito pagkadating ko ay naghahalungkat ako ng pagkain. <laughs> Ano pag, ay, may tinola sila, mga kalabs. May paksiw. <laughs> At may kanin. <laughs> Ganito ako, mga kalabs ko. Pag ako pumupunta dito, ang una kong ginagawa ay tinitingnan ko kung anong pwedeng kakainin, mga kalabs. O, di ba? <laughs> Nandito na ako. Kain po tayo ng almusal, mga kalabs. Meron po dito tuyo at itlog, mga kalabs ko. Tapos may tirang ulam kagabi na tinola. Sarap ng sabaw. Tapos may paksiw na bangus, mga kalabs. May sinangag. Tapos kanin at pinakang importante sa pagkain, <laughs> kape, mga kalabs ko. Kain-kain po tayo. Let's eat ng breakfast. Unahin ko yung tuyo, mga kalabs. Para masarap ang tuyo. Dito kami ngayon sa bahay ng aking kapatid. Dito na kami nag-breakfast. Masarap kumain pag libre. <laughs> Di ba? Pag libre, masarap kumain. Pag sa ibang bahay, masarap kumain talaga, mga kalabs. Masarap ng tuyo. Pag minsan ka lang magtuyo, ang sarap. Wala ko sa suka, hindi ako nakapaghanda. Tuyo. Hindi maalat yung tuyo nila, mga kalabs. Kaya kahit hindi isawsaw, masarap. Kasi nasabaw.
<laughs> Sabaw ng tinola.
Talaga yan. Ha? Kalibre mo. Yan. Yung bulok pa lang.
Ito yung tinatawag na sunny side up, mga kaloves.
Kahit ako, kaya ko yan.
Yung hindi sinake na itlog.
Yes.
Sunny side up ang tawag doon.
Hindi yan ordinary na kahit sabihin mo
Oh.
ano yan eh, yung mga
Sarap ng kape.
may bilang yung kape may taga-bilang.
End ko na yung aking mukbang, mga kaloves ko. Maraming salamat sa palagi niyong pagsuporta sa akin. Maraming salamat sa panonood niyo ng aking mga video. God bless sa ating lahat at bye-bye!
Para magkaroon ng